Kung mayroon tayong mambabatas na gustong pagtakpan ang mga may kasalanan, yan po in cahoots, bayad din po yan. Kaya ikaw, Senator Ping, how much? How much do you value the truth? Pinapakialaman niyo yung mga testigo, hindi niyo naman mga witnesses yung mga testigong yan. Yung mga testigong yan, testigo yan sa korte. Testigo laban sa mga magnanakaw.
Tama.
Hindi nyo yan testigo dyan sa, sa Senado. Resource persons nyo po yan.
Masyado kasing uh, pinakialaman eh. Ito si Senator Lacson parang merong uh, pinoproteksyonan.
Kung may mali sa notaryo, tirahin nyo yung notarial law, hindi yung testigo. Kung merong, merong mga nagnunotaryong hindi pala sila nandoon at sila ang pumipirma, yun ang tumbukin nyo. Hindi yung testigo na naglalahad ng katotohanan. Mga kababayan, sa panahon pong ito, isa lang ang kalaban natin. Ang mga mandarambong, ang mga magnanakaw na mambabatas na dapat sana ay gumagawa, umiisip ng para sa kabutihan ng taong bayan, para sa kapakanan ng bayan. Yan po ang kalaban natin ngayon. At dahil yan ang kalaban natin, dapat nagkakaisa tayo. Walang kulay, walang pula, walang berde, walang dilaw, walang pink, walang puti.
Tama, dapat nagkakaisa.
Isa lang po ang kulay natin.
Problema kasi yung mga ibang senador dyan, halatang halata na meron silang uh, pinoproteksyonan.
Isa lang ang kalaban natin. Dapat pare-pareho tayo ng tinig.
Yun kasi yung problema.
Iisa ang gusto nating mangyari. Panagutin natin ang mga mandaraya, mga magnanakaw na mambabatas. Na ninakaw ang kaban ng bayan habang ang mga tao'y naghihikahos, habang ang mga bata'y nalulunod dahil sa mga flood control na dapat na nangyari. Dapat sana kung nagawa yung mga flood control na yan, yung batang nahulog sa manhole, yung batang pumasok sa eskwela, na nahulog sa ilog at inanod at namatay, hindi dapat namatay.
Yan, yung si Attorney uh, General Garcia po yan. Yan mga kababayan.
Kung meron po tayong mambabatas, kung mayroon tayong mambabatas na gustong pagtakpan ang mga may kasalanan, yan po in cahoots, bayad din po yan.
Pakinggan natin yung uh, kanyang saloobin.
Kaya ikaw, Senator Ping, how much?
Kahiya-hiya.
How much do you value the truth? Pinapakialaman niyo yung mga testigo, hindi niyo naman mga witnesses yung mga testigong yan. Yung mga testigong yan, testigo yan sa korte. Testigo laban sa mga magnanakaw.
Tama.
Hindi niyo yan testigo dyan sa, sa Senado. Resource persons niyo po yan. Kung may mali sa notaryo, tirahin niyo yung notarial law, hindi yung testigo. Kung merong, merong mga nagnunotaryong hindi pala sila nandoon at sila ang pumipirma, yun ang tumbukin nyo. Hindi yung testigo na naglalahad ng katotohanan.
Nilabas niya na nga yung katotohanan, yung nalalaman niya. Despite all odds. Sabi niya, ito po ang totoo. Sila yung nagdala. Aba, ay forty-eight, two point two million po yung dinala niya na pera ni Eric Yap doon sa bahay ni... Hindi mo gustong malaman ano nangyari doon? Pagtatakpan mo. Tsaka huwag niyo pong pakialaman yung mga testigo dyan sa inyo. In aid of legislation po kayo. Kung meron kayong batas na nililimbag, assuming na meron, yun, yun ang atupagin nyo. Huwag niyong pakialaman yung mga testigo dahil yung mga testigong yan, testigo yan sa korte. Hindi nyo po yan testigo.
Tama.
Pasiklaban kayo ng pasiklaban, pinagtatakpan nyo yung mga may sala. Kano po ba? Tigilan nyo po. Huwag nyo pong ganyanin, huwag nyo pong salbahihin ang mga witnesses. Proteksyonan nyo po dahil sila ay umaamin ng kanilang kasalanan. Pero yung pinakamay kasalanan, hanapin natin, panagutin natin, ikulong natin. Nakakapag-init po talaga kayo ng ulo. Nakaka, nakakadismaya. Sayang ang boto. Bakit kayo nandyan?
Tama.
Puro kayo magnanakaw.
Sayang talaga.
Tamaan. Ay nako, makakapagmura tayo dyan talaga. Tamaan eh, magalit ka na kung tinatamaan ka. Puro kayo magnanakaw. Kung sino kayong mga magnanakaw dyan na dapat mga mambabatas kayo na para kayo sa bayan. Di na kayo nahiya sa balat nyo. Di na kayo nahiya sa mga anak nyo.
Correct.
Kakainis kayo. Mga kababayan, isa lang po dapat ang tinig natin. Hanapin natin yung mga magnanakaw na yan. Wala na po tayong pagkakaiba-iba. Let us stand united. Hanggang sa ngayon po, niloloko pa rin nila tayo, kaya ako nagagalit. Niloko na nga tayo. Ngayon gusto pang pagtakpan. Gusto pa tayong lokohin pa rin muli. Ay kagagaling ng mga hindi abogadong yan, oh.
<laughs> Pahiya.
Hindi na kayo nahiya sa balat nyo. Gusto nyo pa kami ulit lokohin?
Mas magaling pa sa abogado eh.
Hindi pa kami, wala pa kami mga isip? Hindi ba namin nakikita yung ginagawa nyo? Kayo lang ba may ulo? Kayo lang bang matalino? Anak ng tinapay kayo, anak kayo ng, anak kayo ng torping baka, tinamaan ang putya, oh.
Yun lang. Ay, mabuhay ka.
Tigilan nyo po.
Ayan, General Garcia.
Please lang po. Kung ayaw ninyong mas magkagulo, pinakitaan na po kayo ng bayan, ng puwersa ng taong bayan. Galit na po ang taong bayan. Hindi lang po yan sa Maynila nangyari. Buong mundo po ang pagtitipon. Ipinakita ang pagtutol sa ginagawa ninyo. Huwag nyo na pong pagtakpan yung mga katulad ninyo.
Correct.
Huwag nyo nang sagipin. Panagutin nyo. At tumawag din kayo ng katulad ninyo. Wala po yang, wala po yang immunity. Kasalanan po yan. That is a crime. Anong immunity? May, may immunity kayo from committing crimes?
Wala po yun. Wala pong interparliamentary legislative immunity. Tawagin niyo po at panagutin niyo. Hindi yung mga testigo lamang ang tinatawag ninyo para malaman ninyo kung ano ebidensya nila. Para mapagtakpan ng abogado nila yung mga ebidensya nila. Tumawag din kayo. Umaresto rin kayo. Mga kababayan, patuloy po nating bantayan para sa kapakanan ng ating mga anak, ng ating mga apo, para sa kaligtasan nila.
Kakainit ang ulo.
Hindi dapat namamatay ang estudyante sa baha. Nahuhulog, nalulunod. Awa kayo dun sa mga bata na dapat sana maganda pa ang buhay. Kung ginawa ninyo yung flood control, hindi dapat nalunod yun. Eh kung anak niyo yun, eh kung apo niyo yun, gusto niyo yun?
Oo nga, tama.
Sana nga eh, no? Para yung karma. Yun lang po, mga kababayan.
Pera lang naman kasing habol ng mga yan eh.
Maraming salamat po.